Ganyan ang Panginoong Diyos, ano, na ibinibigay niya ang pangangailangan.
Amen. Mm. Mm.
So, huwag tayong matakot kung ang Diyos ang tumawag sa atin, kung ang Diyos ang nagsabi, nangako na hindi tayo pababayaan, ibibigay niya kung ano man ang pangangailangan ng kanyang mga anak.
Mhm. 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 Mm.
So, ganyan ang ating karanasan sa buhay na ito, na kailangan lang tayo na magtiwala sa ating Panginoong Diyos because uh, reluctance yields to relationship.
Mm.
Yung atin pong pag-aatubili ay nagbubunga ito ng relasyon sa ating Panginoong Diyos. So napakahalaga na kailangan natin magtiwala sa ating Panginoong Diyos dahil ang Panginoon, kung nagtawag siya, ay ibibigay niyang lahat ng pangangailangan ng bawat isa sa atin.